Maraming salamat na ng Diyos. Gabi, mga babae.
Baka, sige po. Game na. Ano po pangalan niyo po?
Halloween.
Louie, ano po? Apelido?
Gusto.
Cristo? Okay. Ano daw? Louie Jesus Cristo. Taga saan po kayo?
Mabini.
Ah, sa Mabini po. Okay. Ano po yung mga alam niyo pong iba't ibang festival?
Saan?
Sa Marikina?
Marikina? Marikina Festival, di ba? Show, ano?
Festival. Sa Shoe.
Festival. Oo, ayos yun. Kumita ang munisipyo doon.
Ah, kumikita po.
Eh, oo. Tsaka yung nagpaunlad uli, nagpabalik sa ano ng Marikina City.
Ah, naranasan niyo po bang sumali po dun sa...
Hindi ako sumasali dyan. Eh, may mga sumasali lang dyan, may mga puhunan. Di ba? Mag-ice cream lang ako eh. Yung mga
Sige po. Thank you po, sir. Sige po, thank you po. Taga saan po kayo?
Ah, Zenaida ako, Concepcion.
Ah, ano pong mga alam niyo pong mga festival po sa Marikina?
Tungkol sa
Mga kahit ano po, basta festival po sa Marikina.
mga sapatos. Eh, mga sapatos ni Imelda Marcos.
Ano pa po?
Mga first, ano, mga, ay, sapatos na kasi nakita ko dito eh.
Ay, naranasan niyo na po bang makijoin po dun sa festival po na yung pagdiriwang po ng festival?
Sapatos ba? Oo, naranasan ko na.
Ano pong ginagawa niyo po?
Nanonood.
Ah, sige. Sige po, yun lang po, thank you.
Araw sa inyo, mga Mariqueños at sa iyo, partner.
Magandang araw din sa iyo, partner.
Nandito tayo sa Kapitan Moy upang maalam kung ano bang mga kasaysayan nito. Alam niyo ba noong 1887, sa tulong ni Laureano Kapitan Moy Guevara, ay naging bayan ng mga sapatero ang Marikina?
At alam niyo rin ba na itong bahay ni Kapitan Moy, o mas kilala ngayon na Sentro Pangkultura ng Marikina, ay ginawa ng National Design noong 19.
Tatalakayin ang kasaysayan ng Marikina kasama si Kim at Jeff.
Ba, Jem at Tin, na ang Marikina ay galing sa pangalan ni Gobernador General Felix Berenguer de Marikina.
At alam niyo rin ba, Jen at Tin, na si Don Benito Mendoza ang unang gobernadorcillo ng Marikina?
At alam niyo rin ba, Jem at Jen, ang unang alkalde kapitan ng Marikina ay si Don Juan Gregorio noong 1822. Uy, sandali lang! Sandali lang! May sasabihin pa ako! Alam niyo ba, naging kapital ng probinsya ng Maynila ang Marikina.
Noong 1962, idineklara ang bayan ng Marikina bilang bayan ng mga sapatero at shoe capital of the Philippines.
Niyo sa Marikina po.
Sa Marikina, masasabi ko, napakaganda. Napakaganda ng Marikina. Kahit yung mga sapatos ngayon ay meron pa rin.
Sa camera tumingin.
<laughs> Yan, kasi nga, yung Marikina, maganda kasi dito ako pinanganak. Tsaka malinis siya, look. Disiplinado ang mga tao. <laughs> Disipline yung mga tao, magaganda yung eskwelahan. Kahit minsan walang budget.
Ang comment ko sa Marikina, ano, gaya nga nasabi niya, maganda yung pamamalakad, kaso
Kiss muna, pre!
delikado pag umuulan, bahain.
Approve Mariqueño.